Ay, ay, bagay karon no.
Ikarawon, kuya. Saan yung pinakabahay, kuya? Ah, dito. Sino nakatira dyan?
Dati yan si Woody eh. Pumunta ng Maynila, wala nang tao diyan, siya nang pinatira.
Ah, si Lola na dito pinatira?
Oo.
Ah, balik kay Kuya Woody talaga yan.
Oo.
Kaano-ano ni Lola si Woody?
Pamangkin.
Pamangkin. Tapos sa Maynila na.
Oo, sa Manila.
Kaya dati si Lola doon daw nakatira sa...
Oo, sa tawid pa ng ilog yun, eh, sapa.
Siya lang magkaisa doon.
Yung kasama niya dati yung ano, yung bata na special, special child ba?
Ah, ay sino nag-alaga doon sa bata ngayon?
Yun, binalik sa ina niya.
Ah, yun ang kasama ni Lola.
Dun sa Makato.
Dalawa lang sila dati.
Mm, dati.
Ngayon siya na lang mag-isa dito.
Oo. Siya na lang, oo.
Sige nga, puntahan natin. Ano nga, kuya, pangalan mo?
Ah, Junjun.
Si Kuya Junjun.
Mm.
Kasama natin si Kuya Junjun. Uh, dalhin na natin agad dito, no?
Mm.
Para isahan na.
Hindi na balik-balik.
Matagal na ito maubos ni Lola.
Oh, isa lang naman isa eh.
Siya lang mag-isa.
Pero sino magluto sa kanya nung?
Hmm. Tara, sige lang. Sige lang, nong. Mabigat na yung sayo, yung bit-bit mo. Nay, magandang hapon! Ah. Kapits. Aray ko. Oy, Lola.
Ay, makarala taro.
Mauna po kayo.
Kumusta ikaw? Pablis ako.
Mabigat ang dala niyo.
Makaralang dara ako ng pangabuhi.
Oo. Ikaw lang nag-aisahan riya?
Oo, gina, itbay bagay akon, may payag ako ito ay ginhalin ako riya sa akon nga guman ko na ipaalin man na rin pagkaon miski pag ano, ay ginhalin.
Hmm. Nalisidad ka ito?
Ha?
Sobrang layo daw doon sa kabila.
Oo, ay lipat ako iya.
Kasama natin si Lola Rosila. Siya isa sa nirekomenda sa atin na padala ng mga tulong or ayuda.
Ay, sus.
At uh, kahit malayo, narating natin siya. At hindi nga ito ang original na bahay niya noon. Masyadong malayo pa yon sa kabilang ilog pa. Tatawid pa ng ilog, bundok. Lola Rosila, kumusta kayo po?
Ganito lang din, tiis kahit paano.
Mm-hmm. May dala kami ditong mga groceries and mga bigas po. Lola, para sa iyo po.
Ay, salamat din, may awa pa rin na may tumutulong pa rin sa akin.
Mm-hmm.
Kahit paano eh, may naawa pa rin naman.
Eh, ano ra imong mga gumankon? Kita mo?
Ay, oo.
Ah, sino ang...
<laughs>
Ara yung kwan niya, sir, pamangkin.
Ay, halika dito. Lo.
So,
Yun ang nag-ano sa akin, araw, araw-gabi yun na yun.
Mm-hmm. Isod ka dito la. Isod po kayo. Para makaupo siya.
Pagka ano ron, sila ang nag-ano sa akin, sa mga gamit ko.
Oh. Ayan oh. Oho. Sila ang uh, katuwang mo, pamangkin mo ito.
O, pamangkin ko, kapatid, ah, anak ng kapatid ko.
Mhm. Oho, ayun.
Yun ang nag-ano sa akin.
Mm. Kumusta si Lola Rosila, kuya?
Man, okay man.
Mhm, mhm. Okay man imaw.
Ang problema lang yung ano niya, yung paa.
Oo.
Tsaka ano.
Mahina na.
Hmm.
Mm. Ay, so kung paggabi mo lagi da isa.
Ah.
Oo. Pero sa pagkaon kamo kuno gatao ka na.
Oo.
Mm. Bantayan lang na gina kumbaga ginaano lang ninyo, gina atunan atunan lang imaw.
Oo, kung kuan sag magsag-uban ito bi kung kuan.
Oh,
Mhm.
One week isang beses lang magano.
Opo, ikaw man nagasag-ob.
Oo.
Maron.
Oh. Ano po ang gusto niyong sabihin sa pamangkin ninyo?
Ay, sa naano rin ako na salamat din ay kahit na ano ay tinutulungan din ako nila ay kung ako lang wala na akong magagawa kung may maabot ko ron duyon lang gid.
Mhm. Oo. Mhm. Ano yung masabi mo kay auntie mo, kuya? Ano yung gustong hambalon ka na?
Ah, magpala magpalakas lang siya at nandito naman kami.
Mhm. Sino nagluluto? Kayo nagluluto na?
Siya rin.
Siya rin marunong rin siya magluto.
Oo.
Ah, bali, ikaw ang mamamalingke, dadalhin mo lang dito.
Oo.
Tapos siya rin magluluto. Mm. Katulad nito, may bigas tayong dala dito, may mga groceries. Kaya mo, Lola, magluluto ka?
Oh, ma ma basta yung tubig nandiyan na lang, 'di na lang ako mag 'di na ako magbubuhat ng mabigat, kaya ko pa rin mga gahugas ng ng kaldero namon nga maglutuan, kaya pa man.
Mhm. Oho. Opo. Mhm. Ganun.
Kaya lang diperensya ang maglakad, talagang problema hindi ako makaano ng
Mhm. Maka malakas, no?
Oo, hindi talagang parang naano ang hininga ko kung pagka may bitbit ako, ang tuhod talaga at saka yung talampakan ko namamanhid.
Mahina na. Mhm. Oho.
Kaya yun ang ano ko problema.
Mhm, mhm. Ito Lola ha, para sa iyo to. Kasi ang aming uh, sponsor, ang gusto nilang tulungan ay yung mga lola na katulad mo po na walang ibang inaasahan kundi uh, mga kapamilya, mga kumbaga katulad nila mga pamangkin. So ito po. Dito ka, Ate Presi, i-present mo kung ano ang mga pinamili natin. Sa Juneau, Alaska, mayroon kasi to sila na padala sa atin na eleven thousand two hundred.
May eleven two hundred.
Tapos tayo ang pinapipili kung sino ang mag- mabibigyan.
Si Opo.
So yung unang beneficiary natin ay magkano?
Nas, yung na, five thousand.
five thousand kanino?
Op, yung nasunugan sa Ipay.
Kay nasunugan. Okay. Tapos
Tapos ito, yung may natira siyang six thousand two hundred kay Lola na.
kay Lola natin ibigay.
Oo, bali yung nabili namin na rice at saka grocery is nasa four thousand six hundred thirty-eight and seventy-five centavos.
Salamat din ka.
Mhm.
So may natira ka Lola na one thousand five hundred sixty-one and twenty-five centavos. Ibigay na lang sa iyo. Ha?
Oo.
Salamat din may kaluoyan pa ako man pang
Ayan.
Marunong bang magtingin?
Basi pasukin sa dito.
Ama, marunong ba magtingin ng pera, Lola?
ay
Ah, magkano to?
Oo.
kilala one thousand.
Ah, okay, galing si Lola.
Sige, abe. Oo.
Eto, Lola, oh, oh.
Ay, salamat.
one thousand five hundred sixty sixty-one.
one and twenty-five.
Ginawa lang sixty-two eh.
Salamat gid ah,
Ayan.
Okay, Lola.
salamat gid sa kaluoy man na ano pa ako.
Mm. Mm. Ipatago mo sa pamangkin mo kay baka.
Ay, sila lang naman ang naghahawak nito dahil nga sila man ang namamalengke kung ano ang kailangan ko, sila naman.
Oo. Mm. Oo, kay mahirap ba baka inako. Na marami kaming uh, siyempre sa balita tayo eh.
Oo.
No, nakikita natin yung mga nababalitaan natin, sus Ginoo ko, yung mga sa ibang lugar na yon. Kaya kuya, kayo bantayan nyo ha.
Yeah, malapit naman.
Ah, malapit lang kayo. Oo. Lagyan mo rin si Lola ng aso dito. Oh.
May aso ako pero doon pa sa sa bahay ko, hindi pa nadala ng
Ah.
Hindi la, paano hindi pa nadala dito?
pamangkin ko.
Mm.
Kunin mo yung Lola para pagka may magpunta dito, magtahol.
Kaya nga ang ano ko, sabi ko biruin mo wal bilang
Lag, dalhin mo kaagad dito para sa twenty-nine, paos na yon.
<laughs> Pila ng
Election, trenta.
Eleksyon yun eh. <laughs>
Ay hindi hindi naman mabait ang aso ko na 'yan,
Kat, kat, ah.
Ah, dapat ay gatahol.
malambing sa akin 'yan.
Ay, tatahol talaga yun.
Oo, tatahol dapat.
Oo, kaya nga sabi ng pamangkin, ipasok ko na lang sa sako at saka dalhin dito dahil hindi makatawid ba ng ilog at saka maraming daan nga may mga aso rin, hindi rin makadiretso.
Siyempre, kadaming naga... Oo. Ah. Oo.
Sabi niya, hulihin ko na lang at at idala dito.
Mm. Oo. Lola, ano pala ang gusto mong sabihin sa ating uh, sponsor mula sa Juneau, Alaska?
Ay, salamat din sa nag-sponsor sa akin.
Oo.
Nga kahit paano ay tinutulungan pa rin ako nilang kahit ganito na.
Mm. Oo.
Salamat gid sa tulong nila sa akin na ganito na ako.
Oo. Ayan. Maraming uh, salamat po ah, sa kababayan natin sa Juneau, Alaska. Nag-meet lang kayo nito, no? Nag-meet lang kayo?
Ah, opo, opo, oo.
Oo. Na, kaklase mo yung nagbigay.
Kaklase ko kasi yung nagbigay.
Ayan.
Ah.
So, maraming salamat, ma'am and sir, mula sa Juneau, Alaska. Yan po. Uh, naibigay na natin sa mga beneficiary.
Salamat gid sa tulong niyo sa akin.
Mm.
Kahit ganito pa rin may naawa pa naman nga di ko na akalain nga may ganito pa pala nga ma ano ng kalooban.
Mm. Opo. Ayan. Ito sa daron sa Juneau, Alaska.
Mhm.
Oo. Kondensada.
Ah.
<laughs> Alaska kondensada. Alam mo yung Alaska, Lola?
Kayo alam ko rin dun ang pangalan lang pero yung ano nila hindi ko naman naanuhan.
Oo. Opo. Opo.
Abang baligya to chicken nila.
Sa na sa naririnig ko lang.
Marami kasi yan, Lola eh. May Alaska nga kondensada at may Alaska din na ano.
Oo, na na iba.
Oh, yan. <laughs> Pero sa kanilang lugar talang Alaska yon sa Juneau.
Hmm.
Maginaw.
<laughs> Maginaw doon. May bali na balita kami dyan, kaya nasabi sa amin yung kalagayan mo, kaya kami ay Nagpunta sa'yo dito. Yung isa sa mga nag-guide sa amin dyan, nung may, na, may nabalita dito ng mga bata, yung pinagtripan.
Mm.
Yon, yun yun. Kaya nas, nasabi niya sa amin, may kawawa dyan na lola talaga, siya lang mag-isa at aso lang at saka special child pa yung kasama niya.
Uy, aso ko talaga yun lang ang linalambingan ko sa bahay.
Mm.
Pag ano, katabi ko pa yan pagka ano ang aso ko na yan kaya sabi ko paano na ang aso ko doon.
Oo. Oo.
Hinahatiran ko naman ng pagkain sabi niya, hinahatiran ko naman doon ng pagkain doon naman nakahiga sa katre mo sabi niya.
Oo. Ay, papuntahin mo dito, pakuha mo sa pamangkin mo.
Ay di hindi naman mahim ari na hindi na kukunin doon dahil kawawa naman yun.
Para Oo. Oo. Ayan, sige, pakuha natin. Siya, sige. Maraming uh, salamat po mga kapobre sa ating uh, uh, katuwa ngayon mula sa Juneau, Alaska, classmate ni Ate Presi. At uh, maraming maraming salamat po.
Yung nagbigay, yung nag-abot lang.
Yung nag-abot yung classmate mo, pero taga Juneau, Alaska yung Juneau, Alaska ang kapamilya nila.
Opo. Ta- yung nagbigay, yung taga Juneau.
Ay salamat din, salamat nga salamat sa tulong nila sa akin.
Ayun. Salamat po. Mm. Opo, sige po. Salamat, magandang araw po.